Halos walang pag-asang makaligtas, ngunit napakabagal ng pagdaan sa harang. Sa bilis na ito, bago matapos ang limang minuto, imposibleng makaalis. Kung maipit siya sa gitna, mapunta sa isang mahirap na sitwasyon, hindi makaatras o makasulong, magiging kaiyahiya ito. Sabi ni Dongfang Jiao, kaya kong buksan ang harang. Agad na binawi ni Lin Moyu ang kanyang kamay. Buksan mo ng mabilis. Agad na sumunod si Dongfang Jiao. Walang tigil siyang gumamit ng kakayahan na may simbolo ng angkan ng Dongfang patungo sa harang. Mas nagmamadali pa ang tingin ni Dongfang Jiao kaysa kay Lin Moyu. Bigyan mo ako ng kaunting oras. Gaano katagal? Sabi ni Dongfang Jiao, isang minuto. Sige, wala nang oras para sa walang kwentang usapan. Kailangang samantalahin ang isang minutong ito. Kung magtatagumpay ba o hindi, saka na pag-usapan. Ang mga itim na anino mula sa anim na tuktok ng bundok ay sumugod na patungo sa lehiyon ng mga patay. Bawat itim na anino ay hindi bababa sa level walumpu. Sila ay mga eksperto mula sa dakilang digmaan noon, napatay ng ipinagbabawal na kakayahan, at sa huli ay naging nabubulok na bangkay. Bagaman naging nabubulok na bangkay, napanatili pa rin nila ang kaunting lakas mula noon. Hindi bababa sa, si Lin Moyu sa kasalukuyan ay hindi kayang harapin sila. Umaasa sa lehiyon ng mga patay, si Lin Moyu ay makakatagal lamang. Ngunit kung gaano katagal makakatagal, hindi rin sigurado si Lin Moyu. Ang nakakatakot sa pagiging nabubulok na bangkay ay wala itong buhay, hindi mapapatay, sa normal na paraan, nawalan lamang ng kaluluwa. Hindi pa rin maintindihan ni Lin Moyu kung anong uri ito ng pag-iral. Masyadong nakakatakot, marami sa kanyang mga kakayahan ay walang epekto. Nagdilim ang langit, isang itim na anino ang lumipad papalapit, may mainit na hiningang lumalabas mula sa bibig nito. Isang apoy ang nagliyab sa katawan ng isang kalansay. Lahi ng dragon. Hininga ng dragon. Nanliit ang mga mata ni Lin Moyu, agad na nakilala ang itim na anino na nagmula sa lahi ng dragon. Ang lakas ng hininga ng dragon nito noong nabubuhay pa, matapos maging nabubulok na bangkay, ang lakas na ito ay napanatili pa rin. Kasabay nito, naging mas nakakatakot ito, ang hininga ng dragon ay may dalang matinding laso ng pagkabulok. Sunod-sunod na nalason ang mga kalansay. Nagsimula na ring gumanti ang mga kalansay. Ang itim na anino ay walang tigil na tinatamaan ng liwanag ng elementong pagsabog. Matatalim na palaso ang tumawid sa himpapawid, tumusok sa katawan nito, gumagawa ng mga matitinis na tunog ng pagtama sa metal. Napakalakas ng depensa nito, anuman ang elementong pagsabog o ang palaso ng banal na mamamana, nakakagawa lamang ito ng napakaliit na pinsala. Patuloy na nagbuga ng hininga ng dragon ang itim na anino. Yumanig ng malakas ang lupa. Isa pang nakakatakot na nabubulok na bangkay ang lumitaw. Mahigit isang daang metro ang taas nito. Sa madilim na mundong ito, hindi makita ng malinaw ang buong anyo nito. Sa tingin ni Lin Moyu, ito marahil ay isang demonyo mula sa kalaliman.
Kung ito ay isang mataas na demonyo o isang hari ng demonyo, hindi niya masabi. Ang dalawang kamay nito ay bumagsak ng malakas sa lupa. Yumanig ang lupa, hindi mabilang na kalansay ang tumalsik. Pagkatapos, hindi mabilang na pulang sinulid, ugat ang umangat mula sa lupa, pumulupot sa buong katawan ng mga kalansay. Sumabog ang mga kalansay sa himpapawid, naging pira-piraso. Nanigas ang buong katawan ni Lin Moyu. Ang mga kalansay na ito ay namatay na pala. Sa ilalim ng atake ng kalaban, nawala ng bisa ang talento niyang hindi namamatay ang mga kalansay. Biglang napagtanto ni Lin Moyu, ang talento ay hindi makapangyarihan sa lahat. Kung may talento siya, posible ring may talento ang iba, o ang mga talentong iyon ay maaaring lumikha ng ganitong mga epekto, ng permanenteng pagkamatay. Ang kalaban ay walang tigil sa paghampas sa lupa. Sunod-sunod na mga patong ng kalansay ang tinatalsik at pinapatay ng epekto. Mula nang magsimula ang labanan hanggang ngayon, limang segundo pa lamang ang nakalipas, hindi bababa sa kalahati ng mga kalansay ang namatay sa atake ng kalaban. Ang natitira ay pawang malubhang nasugatan. Kung hindi dahil sa mabilis na paggagamot ng mga general na necromancer, malamang ay mauubos ang lehiyon ng mga patay sa loob ng limang segundo. Ngunit habang paunti ng paunti ang bilang ng mga kalansay, ang oras na makakatagal sila ay natural na umiikli rin. Sa isang iglap, hindi na sila makakatagal. Nagdesisyon si Lin Moyu. Biglang uminit ang likod ng kanyang palad, naglabas ito ng maningning na liwanag. Ang kakayahang pagpapalakas ng hukbo, na matagal nang hindi ginagamit, ay muling ginamit. Ito ang pinakamalakas na kakayahan ni Lin Moyu, ang kanyang alas, nakatago sa ilalim ng bol. Pagpapalakas ng hukbo, sa loob ng tatlumpung segundo, lahat ng batayang katangian ng sarili at ng mga ipinatawag ay tataas ng dalawandaang porsyento. Lahat ng pinsalang idinudulot ng mga atake ay tataas ng limandaang porsyento. Ang cooldown ay isang oras. Ang pinakamalakas na aspeto ng kakayahang pagpapalakas ng hukbo ay hindi lang nito pinapataas ang mga batayang katangian, kundi ang epekto nito ay nasa ibabaw pa ng pagtaas mula sa talento at mga buff tulad ng pagpapalakas ng general na necromancer. Ito ay isang hiwalay na pagpaparami, multiplicative. Sa ilalim ng pinagsamang epekto, ang mga katangian ng kalansay ay umabot sa sukdulan orihinal, pagkatapos ng pagtaas mula sa talento, ang bawat batayang katangian ng level apatnapu't dalawa na kalansay na mandirigmang berserker ay umaabot na sa isandaan at tatlumpung libo. Sa ilalim ng epekto ng pagpapalakas ng hukbo, dagdag two hundred porsyento, bigla itong tumaas sa tatlong daan at siyamnapung libo, tatlumput siyam na van. Dagdag pa ang kakayahang pagpapalakas ng hukbo ng general na necromancer, na nagbibigay ng dagdag forty porsyento ayon sa kalkulasyon, ang individual na katangian ay umabot sa nakakagulat na limandaan at apatnapu't anim na libo. Ang kabuuang katangian ay lumampas na sa dalawang milyon. Sa ganitong katangian, lahat ng pinsala ay tumaas pa ng limandaang porsyento At ang sariling kakayahan ng kalansay na mandirigmang berserker ay nagdudulot ng pinsalang katumbas ng limandaang porsyento ng lakas nito. Hindi makalkula ni Lin Moyu kung gaano nakalakas ang atake ng kalansay na mandirigmang berserker ngayon. Sa pinakamababa, ang kakayahan sa depensa ay tumaas din ng malaki. Hindi lamang ang mga kalansay na mandirigmang berserker, ang mga mago ng kalansay, banal na mamamana ng kalansay, kasama na rin siya mismo, ay napalakas din. Sa loob ng tatlumpung segundong ito, naniniwala si Lin Moyu na kaya nilang makatagal at makapagbigay ng malaking pinsala. Pagkatapos ng tatlumpung segundo, kung gaano katagal sila makakatagal, iyon na iyon. Si Dongfang Zhao sa sandaling ito ay ginagawa na ang lahat ng kanyang makakaya. Napakomplikado ng harang, kahit alam niya ang paraan, kailangan pa rin ng oras, lalo na't hindi pa siya umaabot sa level apat na po. Madaling maintindihan. Ngayon, ang magagawa ni Lin Moyu ay bumili ng oras. Nagningning ng husto ang mga kalansay. Ang mga kalansay na mandirigmang berserker na tumatanggap ng hininga ng dragon ay hindi na tumatalsik. Ang mga pulang sinulid ay hindi na rin makapagdulot ng nakamamatay na pinsala sa kanila. Ang tunay na kontra-atake ay nagsimula na. Ang mga kalansay na mandirigmang berserker ay sunod-sunod na sumugod patungo sa mga kaaway, kasing bilis ng kidlat. Sa isang iglap, nakarating na sila sa harap ng kaaway, pagkatapos ay tumalon. Ang mga palakol sa kanilang mga kamay ay nagliwanag ng pula, naging mga anino ng palakol na bumabagsak ng malakas. Ang elementong pagsabog ng mga mago ng kalansay ay nagdulot din ng pinsalang hindi pa nararanasan dati. Sa gitna ng marahas na pagsabog, malalaking piraso ng laman sa katawan ng itim na anino, ang dragon, ang sumasabog. Ang mga palaso ng mga banal na mamamana ng kalansay ay naging kidlat, tumusok ng malalim sa katawan ng mga ito, at sumabog. Mga piraso ng bulok na laman at kalaskas ng dragon ang nahuhulog mula sa himpapawid, bumabagsak ng malakas sa lupa. Ang mga atake sa wakas ay nalampasan ang limitasyon ng depensa nito. Mukhang nagagalit ito, walang tigil sa pagbuga ng hininga ng dragon para gumanti. Sa ilalim ng pagpapalakas ng kakayahang pagpapalakas ng hukbo, ang lakas ng mga kalansay ay mabilis na tumaas, at ang pinsalang dulot ng hininga ng dragon sa kanila ay nabawasan ng malaki. Sa kabilang panig, ang mga kalansay na mandirigmang berserker ay sumugod na rin sa harap ng kanilang kalaban, ang demonyo. Sa ilalim ng pagsabog ng mga kakayahan, ang bulok na laman ng kalaban ay nagliparan. Hindi rin nanunood lamang si Lin Moyu. Kaliwa't kanan niyang binuksan ang palad, makapal na pangil ng buto ang lumitaw. Bawat pagkakataon ay dalawandaang piraso, limang beses bawat segundo. Puting liwanag ang tumanglo sa buong kalangitan. Ang mga pangil ng buto, na may kasamang matinis na sipol, ay tumagos sa katawan ng kalaban, ang dragon, na nag-iwan dito ng maraming butas. Gamit ang liwanag na ito, sa wakas ay nakita ni Lin Moyu ang buong anyo ng kalaban.
Tunay ngang lahi ng dragon, tama. Ang katawan ay hindi bababa sa limandaang metro ang haba, napakalaki. Ang ulo ng dragon ay ganap ng bulok, ang malaking katawan, mga itim na buto sa ulo ay lantad na. Ang mga pakpak ay kalansay na lamang, ngunit ang mga kalaskas ng dragon sa katawan ay naroon pa rin. Naiisip ni Lin Moyu kung gaano ito kalakas noong nabubuhay pa. Kahit hindi antas Diyos, hindi bababa sa malapit na ito sa antas Diyos. Ngayon ay patay na ito. Bagaman malakas pa rin, hindi na tulad ng dati. Ang paraan nito ng pakikipaglaban ay naging paulit-ulit, marunong lamang gumamit ng hininga ng dragon ng paulit-ulit, na wala ng talino ang lakas sa pakikipaglaban ay humina ng malaki. Ngunit napagtanto rin ni Lin Moyu na naging mas nakakatakot ito kaysa noong nabubuhay pa. Ang nakakatakot ay nasa laso ng pagkabulok. Ang laso ng pagkabulok ay nananatili magpakailanman at walang paraan upang alisin ito. Ito ay patuloy na magdudulot ng pinsala. Habang mas mataas ang antas ng laso ng pagkabulok, mas malakas ang pinsala. Walang paraan para alisin. Nananatili magpakailanman sa ngayon, iyon ang sitwasyon. Kapag napatay ng laso ng pagkabulok, magiging nabubulok na bangkay din. Ang laso ng pagkabulok ay maaari ring makahawa sa iba. Kapag kumalat ito, magiging isang malaking sakuna. Mabuti na lamang at ang mundo ng pagkabulok ay naselyuhan. Ang mga nabubulok na bangkay sa loob ay hindi makalabas. Ang tanging labasan ay ang harang na binabantayan ng angkan ng Dongfang. Ang harang na ito ay tanging mga miyembro lamang ng angkan ng Dongfang ang makakapagbukas. Ang pagbubukas nito ng walang tamang paraan ay mangangailangan ng oras. Ngunit sa ilalim ng matinding pag-atake ng mga nabubulok na bangkay, saan magkakaroon ng oras? Isang nakakatakot na aura ang lumabas mula sa isa sa mga tuktok ng bundok. Agad itong lumitaw. Naging seryoso ang mukha ni Lin Moyu. Ang isang ito ay tila mas malakas. Iwinasiwas nito ang tungkod sa kamay, humampas pababa sa hangin. Malakas ang tunog, bumitak ang lupa. Ang nakakatakot na lakas ay nagpatalsik sa mga kalansay paakyat sa langit. Ang tungkod ay naging anino ng isang tungkod na daan-daang metro ang haba sa himpapawid. Ang mga kalansay sa himpapawid ay tinamaan, tumilapon diretso sa tuktok ng bundok na daan-daang metro ang layo. Naiinig ang tuktok ng bundok na gumising pa sa mas maraming nabubulok na bangkay sa loob ng bundok. Isang pares ng mata na kasing pula ng dugo ang nagliwanag, tumataas ang nakakatakot na aura. Natakot si Lin Moyu. Ilang nabubulok na bangkay ba talaga ang narito? Ang mga aura na nararamdaman niya sa ngayon ay hindi bababa sa isang daang nabubulok na bangkay na lampas sa level walumpu. Sa sandaling ito, hindi rin sigurado si Lin Moyu kung makakatagal sila hanggang sa huling sandali. Ang mga kalansay na tumalsik sa tuktok ng bundok ay hindi na muling lumitaw. Alam ni Lin Moyu na nawasak na sila. Ang mga mago ng kalansay at banal na mamamana ng kalansay ay mabilis na tumulong sa mga kalansay na mandirigmang berserker laban sa bagong dating. Ang elementong pagsabog ay sumabog sa katawan nito, na nagdulot ng makukulay na liwanag.
Iwinasiwas din ng mga kalansay na mandirigmang berserker ang kanilang mga palakol. Lumipad ang mga pangil ng buto. Iwinasiwas nito ang tungkod, lumikha ng mga anino ng tungkod kung saan-saan, walang kalansay na mandirigmang berserker ang makalapit dito, lahat ay pinapatalsik. Salamat sa liwanag, sa wakas ay nakita ni Lin Moyu ito ay isang eksperto mula sa lahi ng tao. Bagaman bulok na, makikilala pa rin. Ang lakas nito sa pakikipaglaban ay napakatindi, malinaw na mas mataas kaysa sa lahi ng dragon at demonyo kanina. Kahit nasa estado ng pagpapalakas ng hukbo, ang mga kalansay ay hindi katapat nito. Naghihinala pa nga si Lin Moyu kung ito ba ay umabot na sa antas Diyos. Napakalakas, naging seryoso ang mukha ni Lin Moyu. Ang mga kalansay na mandirigmang berserker ay nagsimulang umatake ng pautay-utay, upang mapahaba ang oras hanggat maaari. Saan man tumama ang tungkod, walang makapigil. Natakot si Lin Moyu. Isang general na necromancer ang sumugod paharap. Bagaman ang general na necromancer ay walang lakas sa pag-atake, ito ang may pinakamataas na katatagan at depensa sa lahat ng ipinatawag ni Lin Moyu. Ang katatagan nito ay umaabot sa dalawang daan at pitumpung libo. Pagkatapos matanggap ang pagpapalakas ng hukbo at sariling pagpapalakas, ang aktwal na katatagan ay lumampas na sa isang milyon at isandaang libo. Kung may makakasangga sa atake ng tungkod ng nabubulok na bangkay na ito, malamang ay ang general na necromancer lamang. Sumugod ang general na necromancer, sinadya nitong salubungin ang tungkod. Bang! Tumama ang tungkod sa katawan nito. Malubhang nasugatan ng general na necromancer, ngunit hindi ito umurong, matatag itong tumayo. Ang natitirang dalawamput isang general na necromancer ay mabilis na nagpapagaling dito, na nagpapanumbalik dito ng mabilis. Nang makita ito ni Lin Moyu, agad niyang ipinaubaya ang pagsangga sa atake ng tungkod. Hinayaan niyang pigilan ng general na necromancer ang kalaban. Ang general na necromancer ay naging isang kalasag na laman, tinitiis ang sunod-sunod na atake. Ang labanan ay umabot sa ikadalawampung segundo mula nang gamitin ang C U N G Bean. O kabuuan, ang nasirang kalansay ay lumampas na sa dalawang libo. Kung wala ang kakayahang pagpapalakas ng hukbo, tiyak na hindi sila makakatagal hanggang ngayon. Ang kakayahang pagpapalakas ng hukbo ay may natitira pang sampung segundo, hindi labinlima tulad ng naunang plano, typo. Sa loob ng sampung segundong ito, kailangang mapatay ang dalawang naunang kalaban, ang dragon at demonyo. Kung hindi mapapatay ang nabubulok na bangkay na dragon at nabubulok na bangkay na demonyo, kapag dumating pa ang mas maraming nabubulok na bangkay, mas mabuti pang magpakamatay na lang siya. Nagpasya si Lin Moyu. Maliban sa mga kalansay na mandirigmang berserker na pumipigil sa demonyo, at sa general na necromancer na sumasangga sa tungkod ng nabubulok na bangkay na tao, lahat ng natitirang mago ng kalansay at banal na mamamana ng kalansay ay sabay-sabay na umatake sa nabubulok na bangkay na dragon. Siya mismo ay hindi rin tumigil, walang habas na pinaputukan ng pangil ng buto ang nabubulok na bangkay na dragon.
Sa ngayon, ito ang mukhang pinakamahina, kaya uunahin ito. Ang mga sumunod na segundo ang pinakamatinding sandali sa mga labanang naranasan ni Lin Moyu. Sa pakikipaglaban hanggang ngayon, kahit ang teknik sa pagmamanman ay wala siyang oras gamitin. Ngayon ay nakikipag-unahan sila sa oras. Kahit kalahating segundo lang ang maantala ay maaaring magpasya ng buhay o kamatayan. Ano pa ang silbi ng pag-alam sa level ng kalaban? Sa buong lakas na pag-atake ni Lin Moyu at ng kanyang hukbo, sa wakas, ang nabubulok na bangkay na dragon ay tuluyang nawasak pagkatapos ng anim na segundo. Nang walang pag-aaksaya ng kahit isang segundo, agad na ibinaling ni Lin Moyu ang target sa nabubulok na bangkay na demonyo. Ngayon, ang natitirang oras ng kakayahang pagpapalakas ng hukbo ay apat na segundo, sampu hanggang anim katumbas apat. Ang mga kalansay na mandirigmang berserker ay nakakapit na sa katawan ng nabubulok na bangkay na demonyo. Ang katawan nito ay puno ng laso ng pagkabulok. Bawat isang kalansay na mandirigmang berserker ay nahawaan nito. Tinitiis nila ang pinsala at nagpapatuloy sa pag-atake. Sa pagdating ng tulong mula sa mga mago at banal na mamamana, agad na natabunan ng mga atake ang nabubulok na bangkay na demonyo. Sa wakas, sa huling sandali ng kakayahang pagpapalakas ng hukbo, ang nabubulok na bangkay na demonyo ay nawasak. Sa sumunod na segundo, ang kakayahang pagpapalakas ng hukbo ay pumasok na sa cooldown. Lahat ng katangian ay hamupa na parang tubig dagat. Mayroon pang dalawampu't limang segundo bago makumpleto ang isang minuto na kailangan ni Dongfang Jiao.